Nagsisisi ka ba na nagpa-tattoo ka sa mata?
Actually, hindi ako deported eh. Denied. Sabi ko, kala ko ba i-scan yung mata ko? Baka pwede pa scan yung mata. Ah, hindi pa ba na-scan yan? Hindi, nakalagay dito, you're refused.
Oo.
Refused daw ako to enter na Dubai dahil daw sa ano, minimesta nila dahil sa tsura ko, sa ganun.
Ah. Oo, pero nag-green naman.
Kan.
Kumbaga ang nangyari dito parang napagtripan ka. Parang ganun ang nangyari, no?
Parang gano'n niya eh, na may nahusgahan na tayo sa physical.
Oo, parang diniscriminate, parang ganun.
Hindi ko, ayoko sabihin nga, pero nahusgahan tayo sa physical na itsura natin.
Oo.
Siyempre, hindi natin alam yung culture nila doon, kung bakit ayaw nila sa may tatong ganito, hanggang sa mata.
Hmm.
Pero scan yung mata ko. Kasi kung i-scan lang yung mata ko, yung retina ko, may scan yan. Wala naman ink yan eh.
Oo. Oo.
Actually, hindi ako deported eh. Denied.
Denied.
Denied ako.
Tumagal kayo ng 4 days sa airport.
Airport, 4 days kami nag, ano doon, pakalat-kalat doon sa airport na
Ah, hindi talaga kayo nakapasok sa Dubai. So doon lang kayo sa airport ng Dubai.
hindi.
Anong masasabi mo sa ano, sa mga taga Dubai? Ito yung mga tao doon. Marunong ka ba mag-Arabo?
Hindi. Ano lang.
Para sa maano nila? Hindi. Hindi na naiintindihan to eh.
Para sa akin, sa mga ano, sa mga tumulong sa akin na Pinoy diyan sa loob ng airport yon, may mga nag-asikaso sa amin para sila mauusap sa mga ibang lahi doon tungkol sa sitwasyon namin.
Oo. So nung nag-viral yung video mo, ano yung mga comment ng tao doon? Meron ba sa'yo mga nambabash? Meron bang sumusuporta?
Yun.
Anong mga ano?
Kaya nga ako nandito sa inyo kasi hindi ako sanay sa mga ganung pambabash eh.
Oo. Kaya dinilit mo yung video, no?
Humingi sa ano. <laughs> Ah, yun, dinilit ko. Nahusgahan na agad yung pagkatao ko sa simpleng gano'n na, ba't mo ginawa yan?
Dito eh.
Palit ka na ng mata mo. Kasi hindi pwede yan dito.
Tsaka dapat, kung hindi pwede, dapat pula yung lalabas doon, di ba? Pag denied. Pag kunyari, inis ka na ganun, dapat ditunog yun eh. Enk, parang ganun, di ba? Tapos denied, gaganon eh.
Oo.
Hindi, pero kung nag-green, tit, green, okay yun, pasok yun, success eh, di ba?
Green, naka-green eh. Oo.
So ano masasabi mo sa mga Pilipinong nambabash sa'yo? Ito na pagkakataon mo.
Sa akin lang, di ko matanggap yung mga ganong sinasabi nila. Panghusga agad nila sa tao sa maikling video na nakita nila na misinterpret dahil sa mata ko.
Sa mga fans mo naman, sa mga sumusuporta sa'yo, syempre, alam ko marami sumusuporta sa'yo eh.
So yun, meron tayo, mismo, meron tayong mga, marami tayong fans dyan na yung iba sumubok na sumagot sa mga maling paratang sa atin.
Oo.
Tsaka yung iba, hindi na rin nakisali pero alam ko nandyan lang sila nakasuporta sa atin.
Yun ang mali. Dapat maisali kayo. Hindi, kasi kung talagang sinusuportahan ka nila, lumaban kayo, di ba?
Yeah.
Ipaglaban mo ang ano, kung ano yung tama, di ba?
Tama.
Hindi, kasi kung sinasabi nila, suporta kami sa'yo, pero pag andyan ka na sa nababash ka na, hindi naman sila sumasagot.
Pwede.
Di ba? Himala kayo.
<laughs>
Hindi kayo totoong supporter. Ang totoong supporter, lumalaban yan, di ba? Pag may nag-comment sa'yo na masama doon, magko-comment din yun, mumurahin niya. O, gago ka, ba't mo inaano si Solar Boy?
Suporta natin yan.
Dapat ganun. Ano mas mapapayo mo sa mga pupunta ng Dubai? Huwag na sila pumunta, ganon?
<laughs> Ako hindi na makapunta doon.
Parang ka...
Pero kung pumunta kayo Dubai, make sure hindi na.
Ay, hindi ka na makapunta ron. Eh kami naman sa Palawan.
Parang hindi na.
Pero hindi ka na talaga makapunta doon.
I think so.
Wala nang chance, ganon.
Parang ano eh, oh, wala.
Pero ang ganda sana doon, no, sa Dubai.
<laughs> Hindi ko alam.
Ganda, <laughs> hindi.
Ganda ng airport nila.
Maganda yung air. Hindi, maganda daw doon.
Naamoy ko lahat ng pabango ron eh.
Sikat doon eh, sa Dubai. Sikat yun eh. Nagsisisi ka ba na nagpa-tattoo ka sa mata?
Never ako nagsisi sa mga ginawa ko sa sarili ko.
Ano masasabi mo sa mga taong nanghuhusga sa'yo?
Ay nga, sa mga nanguhusga sa akin dyan, siguro kilalanin niyo muna ako ng personal para
Hindi, paano yun? Wala silang chance na makilala kasi social media, ang dami na masyado eh.
ay nga, huwag kayo nanguhusga ng basta-basta. Don't judge the book by its
Oo.